Lakas na pong ulan dito sa amin mga paps, sa Pangasinan, sa Malasiqui. Pakita ko po sa inyo. Ayan po, lakas na po ng ulan. Good morning po mga paps. Nandito po tayo ngayon sa labas ng ating bahay at pinagmamasdan po yung mga dumarating pong ulan saka yung malakas na hangin. Gawa po ng may bagyo po ngayon. Signal number 1 na po dito. At doon po sa pinag-overnight natin, signal number 2 na. Buti nakauwi na po tayo. At ito po si Aya. Kinakalikot si Top Box. Madungis po si Lucky gawa ng galing po tayo sa Malico, sa San Nicolas. Yan. Linisan po natin mamaya. Puro putik. Ito sa harapan, ganun din. Ang dungis. Ayan. Buti nakauwi na po tayo. Yan, lumalakas na po yung ulan saka yung hangin. Delikado pa naman po doon sa San Nicolas kasi nagla-landslide. Signal number 2 na po ron. Tara, maglaban na po tayo dito. May nakababad pong laban dito si Mama Ryan. Yan. Laba-laba. Wala pong pasok sila Aya. Maliit itong upuan na to. Nasaan na yun? Yan. Yan. Yung iba po dito, nilaban na ni Mama Ryan. Makulit. Sabi ko ako na maglalaba. Lakas pa naman ng hangin. Kaya pala nung nag-overnight po tayo sa Malico, malakas yung hangin niya pala. Parating na si Paulo. Yun, buti nakauwi na nga po tayo ng medyo maaga. Nagla-landslide po dun. Delikado. Labhan din po natin yung duyan mga paps. Yung duyan na ginagamit natin sa pagcamping na bigay po ni Ka-Adventure, si Chris Lawrence. Bigla bumuhos pa yung malakas na ulan. Ayan na. Woohoo! Ligo po tayo sa ulan mamaya. At magbabalaw na po tayo. Sasampay na natin maya-maya. Banlaw, banlaw! Bigla buhos ng ulan. Sabayan po natin mamayang ligo. Hanggang malakas yung ulan. Nawala naman. Nawala pa yung ulan.
Maingay ka kasi.
Natakot. Sabi ko liligo lang ako. Nawala.
Mamaya, ligo po tayo. Sampay na natin to. Isampay na po natin yung mga damit mga paps na nilaban po natin. Katulong natin si Aya, si Mama Ryan. Ini-dryer na po nila Aya at Mama Ryan to. Sampay naman natin. Sampay, sampay. Di na tumuloy yung ulan mga paps. Ligo sana tayo. Nahiya. Linisan naman natin ngayon mga paps si Lucky kasi putikin po. Oh. Para matanggal po yung mga putik-putik. Grabe putik oh. Sabon na naman na po natin ngayon. Grabing putik. Nasabunan na po natin mga paps. Babalawan naman natin ngayon at yan, umuulan. Ligo tayo mamaya. Ang lakas ng ulan. Putikin si Lucky ngayon.
Baba ka ah.
Lalakas, hihina po yung ulan. Nalinisan na po natin si Lucky mga paps. Ito na, pogi na ulit. Wala na pong mga putik-putik. Malinis na. Okay na. At maliligo sana tayo sa ulan. Mamaya lalakas, mamaya mawawala, mamaya mawawala, mamaya mawawala, mamaya mawawala, mamaya lalakas. <laughs> Hindi na tayo liligo mga paps sa ulan. Sa CR lang po tayo maligo.
Ang dilim ng kalangitan. Tapos yung hangin, lumalakas po. Signal number 1 po tayo dito sa Malasiqui. Sa ibang parte po ng Pangasinan, signal number 2 na po. Like San Nicolas, Umingan. Basta doon po part sa pinagkampingan. Malakas na po doon yung bagyo. Signal number 2 na. Buti na lang talaga nakauwi na po tayo. Dito na po tayo nabutan ng talagang bagyo. Kagabi, nung nag-overnight tayo, ano pa lang siya, yung paparating pa lang, hangin-hangin, ulan-ulan. Okay na po si Lucky. Magluluto na po tayo ng pananghalian. Pero liligo muna tayo. Okay na po yung mga sinampay. Ayan na. Tapos yung ginamit po natin sa pangkamping, yan, nilaban din po natin. Saka ito yun. Kada gamit po natin, nilalabhan po natin to para malinis. Tapos sunduyan. Yan. Lakas ng hangin, no? Yan na. May mga sinampay. May mga dahon. Ganyan po dito. Signal number 1. Nung isang damuhan na ulit natin ito kasi dumadamo na pag nawala po ulit yung tubig. Anto man. Magluluto na po tayo ng ulam natin pananghalian mga paps. Meron po tayo ditong tuyo dahil wala na po tayong pambili ng pagkain. Yan po ating ulamin ngayon, tuyo. Tapos yung patatas. Tapos yung ating Del Mundo. Ah, dili pala, Dili Mundo. Tapos igigisa po natin sa ating sibuyas at bawang. Ang gawin natin ngayon, hiwain muna natin yung ating patatas at po babalatan. After po nito, hiwain po natin yung mga rekado, yung sibuyas at bawang. Nakaligo na nga rin pala ako mga paps. Kaya iba na po yung damit ko ngayon. Naligo sana tayo sa ulan, kaya lang, tulad niyan, wala na ng ulan. Tapos mamaya susulpot na naman. Kaya hindi na po tayo nakaligo sa ulan. Gawin natin dito sa patatas, igigisa po natin sa Delimondo. Dili Mundo. Dili. Sibuyas at bawang naman po. Tapos na po natin balatan yung ating patatas. Kaya dito naman tayo sa ating mga rekado. Para sa atin dito sa Dili Mundo. Dili. Hiwain na po natin yung ating bawang at sibuyas.
Papanggisa po natin to para medyo masarap-sarap yung ating Delimondo, dili patatas naman po. Yan. Open na po natin si kalan para makapagsimulan po tayo magluto. Tapos, lagay po tayo ng mantika sa ating kawali. Piprituhin po muna natin yung ating patatas. Mainit na po yung mantika mga paps. Ipiprito na natin itong ating patatas. Lutuin po muna natin kasi pag sinabay po natin sa ating corned beef, ano po siya, ang tawag ito, matigas. Kaya di po natin pwede isabay doon sa ating corned beef. Corned beef po itong Delimondo. Dili. Yan, Delimondo. Kaya lutuin muna natin sa mantika. Prito muna natin. Tapos, pag naprito na natin to, piprito naman natin itong tuyo. Saka natin gigisa yung ating Delimondo. Wala na po tayo maisip na ulam, kaya ito na lang. Corned beef, tuyo, tapos may okra po dong sinasapaw si Mama Ryan sa kanin niya. Yan po yung pagsasaluhan natin mamaya. Luto na po ito mga paps, naprito na natin. Ta-transfer na natin sa ating lalagyan. Prituhin naman natin yung tuyo. Ito. Dalawang klase po yung tuyo. Mamaya po natin igisa sa corned beef. Okay, nakaluto na po tayo ng patatas. Prito naman tayo ng tuyo. Medyo mahangin. Pag sa loob naman tayo magluluto, medyo maamoy ito. Yan. Ang nipis lang niya, oh. Ang nipis. Muulan na naman. Sulpot-sulpot po talaga ulan.
Hindi, wag. Ang nipis lang oh, dalawang luto. Pero yung pusit, the best talaga. Tinikman natin pusit na sa camping. Sarap. Hindi siya maalat. Sarap nun. Nakaluto na po tayo ng tuyo. Yan po yung tuyo natin. Luto na. Nawawala yung tiyan niya. Sana all. Okay, hanguin na po natin. Pinatay na po natin yung apoy. May tuyo na po tayo dito. Try po natin yung isang daing. Lutong. Gisa na po tayo. Nakaluto na po tayo ng tuyo mga paps. Sa ngayon, magpiprito naman tayo ng ating bawang at sibuyas. Ayan, gisa-gisa. Grabe mahangin. Gawa ng bagyong Paolo. Tapos yung ulan, ayan, pasulpot-sulpot. Gisa na po tayo ng bawang. Ilagay na rin po natin si sibuyas. Ayan, kasama na po sila, bawang at sibuyas. Since luto na po yung ating patatas, ito muna unahin natin si Delimondo. Taktak na po natin. Ayaw makuha ng kalahati ah.
Ya, papuka ng kutsara ya. Ano ni Papa yung Del Mundo?
Yan. Ayun, okay.
Mana, okay na?
Mantika na lang yan. Taktak na po natin dito yung Delimondo. Unang kunin niya, mantika na yan.
Ito, dito ko ilagay.
Lagyan na po natin ng paminta. Yung asin siguro, hindi na kasi baka maalat na po yan.
Tingin daw ako kung maalat.
Kalalagay lang ng paminta. Hindi siya pala mabaho katulad ng ibang corned beef na maanggo. Ito hindi po. Yung ibang corned beef ano eh, iba yung amoy. Okay na po ito mga paps. Pwede na po natin ilagay ating potato.
Yan. Masarap-sarap na kainan po ito. Maiba-iba naman yung pagsasaluhan natin. Ang bango. Aroma. Tapos yung view natin sa labas habang nagluluto. Ayan o. Open area po tayo dito. Lasahan nga natin. Tikman natin. Tingnan natin asin na. Okay na po. Ay, maalat, maanghang nga pala ito. Maanghang siya. Okay na siya. May foods na po tayo pagsasaluhan. Yan, na po natin. Okay, may ano tayo. Pananghalian na. Ito na po yung ating Delimondo na naluto na. Kain na po tayo na lunch mga paps. At si Aya ito, gumagawa po ng sausawan. Suka, tuyo, sili. Yan, tapos ito na po yung foods natin. Okra, tuyo, yung ating niluto kaninang patatas at yung Delimondo.
Delemon.
Kain na po tayo. Pero bago lahat, pray po muna tayo.
Po.
Yan. Lord, maraming pong salamat sa biyayang nasa amin pa ngayon. Salamat po sa walang sawang blessings na pinagkakaloob niyo po sa amin at sa amin po pamilya, sa amin po mga viewers. Patuloy niyo pong patnubayan at gabayan. Yun lang po. Amen.
Thank you, Lord.
Amen.
Amen, amen. Let's eat, let's eat.
That's it, that's it. Kain po tayong lahat.
Walang ba naiinitan?
Ito ang akin. Masarap ito.
And this is my favorite.
Lagyan natin ng sausaw.
Okay na yan. Thank you si Papa.
And then, cheers. Papa na. Baka untian mo lagay sa akin.
Thank you, ma.
Thank you, ya.
Welcome.
Mainit. Kain po tayo, kain.
Ang dami pala.
Sabay niyo po kami sa lunch. Cheers.
Kain po tayo.
Cheers. Thank you, Lord.
Ah, cheers. Kain po
Lord.
Unang so para po sa inyo.
tayo.
Kain po tayong lahat. Yummy. Ang anghang ng kutsara ko.
Anghang.
Pakita mo.
Tutong.
Oo. More okra.
Anghang yan, oh.
Hindi po ako nag-ano.
Okra.
Samit. Hindi ko na inusinan yan. Alat.
Tuyo, tuyo.
Hindi po.
Hindi mo na ito na prito, no? Tingnan mo, hilaw.
Nagtago.
Hilaw?
Napatungan ko siguro. Hindi nakita.
Okay po. Ang anghang ng araw.
May hilaw.
Ginawa ko.
Ano?
Okay.
Napatungan ng maliliit. Ikaw tuloy na prito. Lakas na pong ulan dito sa amin mga paps, sa Pangasinan, sa Malasiqui. Pakita ko po sa inyo. Ayan po, lakas na po ng ulan. Signal number 1. Nagsimula po yung ulan bandang alauna. Ngayon po alas 4 na. 4 p.m. na. Ayan. Yung palay nila Kuya Boyet, ayun. Di po mabibilad, gawa po ng ulan-ulan. Sa ating bukid, ayun. Buti na lang po mga paps, nakauwi na po tayo. Gawa ng yung kalsada po ng Pangasinan, may Vizcaya na ruta. Naka-close na po. Ini-close na gawa po ng nagla-landslide po yung mga lupa papunta po sa kalsada. Eh, delikado po yun, kaya buti na lang nakauwi na tayo bago pa nag-announce ng close yung road papunta dito sa Pangasinan at Nueva Vizcaya. Buti na lang. Pag-uwi natin, ayan, bigla pong dumating si Bagyong Paolo.